Noong nakaraang araw, ako po ay nag-vlog patungkol po sa payout ng ating mga senior citizens at sa mga nagsabing fake news po, hindi po ito fake news dahil nakita niyo man po ang mga pruweba. Ito po ang mga pruweba na nag-payout po sa social pension for indigent senior citizens. Attention sa lahat ng mga senior citizens, ako pala si Roel Mendoza Taño. At sa araw po na ito ay malalaman po ninyo ang social pension payout schedule sa October 27, 2025. Ang mga impormasyon na inyong makukuha ngayon, una, ang mga lugar kung saan may magaganap na payout sa social pension for indigent senior citizens. Pangalawa, ano ba ang oras ng inyong payout? Pangatlo, saan po ang inyong payout venue? Panglima, mga dagdag paalala po patungkol po sa inyo pong payout na magaganap sa October 27, 2025. At inaanyayahan kita na tapusin mo ang video na ito hanggang sa dulo nang sa gayon makuha mo ang punto ng video kong ito. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel at gusto mo ang ganitong content na pinag-usapan ang payout ng ating mga senior citizens, ang mga balita patungkol sa mga benepisyo ng ating mga senior citizens, at dagdag pa ng mga kaalaman patungkol sa ating mga senior citizens, ay isubscribe mo na ang aking YouTube channel. Dahil makakaasa ka na ako'y mag-a-upload araw-araw ng mga informative contents para lang po sa ating mga minamahal na senior citizens. Hindi po ako magdadalawang isip na i-upload, ibigay ang mga contents that is related and helpful para sa ating mga minamahal na senior citizens. At kung nais mo na maging updated ka sa mga videos na i-upload ko pa dito sa aking YouTube channel, ay i-bell notification mo na. At sa puntong ito, hindi ko na papatagalin pa ang oras na isalaysay, ibahagi ko na ang mga kaalaman na dapat mong makuha sa payout sa social pension sa October 27, 2025. Let's go! Sa Davao City po, meron po magaganap na payout sa social pension sa October 27, 2025 sa Barangay 10-A, poblasyon na may 150 pensioners. At meron pa po dito mga lugar, mga barangay na nakasaad sa baba. Barangay 11-B, poblasyon na may 64 pensioners. Barangay 12-B, poblasyon na may 28 pensioners. Barangay 13-B, poblasyon may 5 pensioners. Barangay 14-B na may 27 pensioners. Barangay 15-B na may 67 pensioners. Barangay 16-B na may 8 pensioners. Barangay 17-B na may 22 pensioners. Barangay 18-B na may 21 pensioners. Barangay 19-B na may 509 pensioners. Barangay 1-A, 85 pensioners. Barangay 20-B, 69 pensioners. Barangay 2-A, 113 pensioners. Barangay 3-A, 12 pensioners. Barangay 4-A, 49 pensioners. 5-A, 430 pensioners. 6-A, 88 pensioners. 7-A, 148 pensioners. Barangay 8A, 332 pensioners. Barangay 9-A, 118 pensioners. Kasunod dyan ay ang Danao City sa third quarter payout sa social pension for indigent senior citizens. Ang unang venue po ay sa Barangay Ugis Covered Court. Ito po ang mga barangay na mag-payout sa 9:30 a.m. sa Barangay Bayabas, Barangay Danasan, Barangay Cambuhubo, Barangay Matagubtob, Barangay Pili, Barangay Saksak, Barangay Lawaan, Barangay Langusig, Barangay Ugis, Barangay Dunga. At ang pangalawa po nating venue ay sa Sibacan Covered Court sa 8:30 ng umaga. Ang barangay po na mag-payout ay ang Sibacan. Sa Davao City pa rin, sa Barangay Indangan Gymnasium, mayroon po magaganap na payout mula sa alas 8 hanggang alas 2 ng hapon. Ito po ay fourth quarter mula sa November, October at saka December. And sa alas 8 po magsimula ang inyong payout hanggang alas 2 ng hapon. Sa morning po, mayroon po magaganap na payout sa Barangay Kunalum na may 253 pensioners at Barangay Malho na may 96 pensioners. Sa afternoon naman, ang Barangay Taon-Taon na may 161 pensioners at sa Barangay Jubasan na may 113 pensioners. At magaganap po sa Barangay Covered Court ng Maljo. Sa Barangay Communal, meron po magaganap na payout sa October 27, 2025, ala 1 ng hapon sa Barangay Communal Gymnasium po ang inyo pong payout na magaganap sa Social Pension for Indigent Senior Citizens. Sa Barangay Acacia, meron po magaganap na payout sa fourth quarter. Sa Barangay Acacia Gymnasium po ang payout sa October 27, 2025. Sa Barangay San Carlos, Valencia, Bukidnon ay meron po magaganap na payout sa Social Pension for Indigent Senior Citizens at ito po ang patunay. Sabi dito, good PM sa lahat po ng release sa social pension para sa mga senior citizens sa October 27, 2025, ala 1 ng hapon. Sa inaanyayahan po kayo na pumunta po sa inyong barangay. Sa Dangan Municipal Gymnasium sa October 27, 2025, ito po ang mga magpi-payout na barangay. Sa morning, ito po ang Barangay Miaray, Osmeña, Bugwak, Kiangat. Sa afternoon po, ang magpi-payout na barangay Lourdes, MacArthur, at saka Migkuya. Sa Barangay Tukal, meron po magaganap na payout sa Social Pension for Indigent Senior Citizens sa October 27, 2025.
Sa Tanjay City sa Negros Oriental, Tanjay ba yan? Hindi ko masyadong ano yung paano pronunciation. Sorry po if na-mispronounce ko po. Ito po yung mga barangay na mag-payout sa October 27, 2025. Sa Barangay Poblacion 8 and 9, alas 8 ang inyong payout sa Osmeña Park, Tanjay City. As well as sa Barangay Pulo, Barangay San Isidro, Barangay San Jose. Alas 8 ang inyong payout sa Osmeña Park, Tanjay, Tanjay City. Sa alauna ng hapon, ito po mga barangay magpe-payout. Barangay Santa Cruz Viejo at Barangay Tugas sa Osmeña Park, Tanjay City pa rin. Sa Barangay San Miguel, alas 8 ng umaga sa San Miguel Covered Court. Sa Barangay Santa Cruz Nuevo, alauna ng hapon, sa Santa Cruz Nuevo Covered Court. Sa Barangay Alfonso sa Davao City, meron po magaganap na payout sa Social Pension for Indigent Senior Citizens sa October 27, 9 a.m. hanggang 12 noon at sa Barangay Hall po ninyo magaganap ang inyo pong inaasam-asam na payout sa social pension. Meron pong magaganap na payout sa Bayombong, Nueva Vizcaya. At ito po ang marami na mga barangay na magpe-payout po sa October 27, 2025. At atin pong alamin base sa ipapakita ko. Sa Barangay Bonfal West na may 228 pensioners, sa Bonfal West Barangay Hall ang payout venue. Sa Barangay Bonfal Proper na may 250 pensioners, sa Bonfal Proper ang inyong pong payout, Bonfal Proper Barangay Hall ang inyong payout venue. Alauna po ang inyong payout. Sa Barangay Bonfal East na may 149 pensioners, sa Bonfal East Barangay Hall, alauna ng hapon. Sa Barangay Don Mariano Perez na may 93 pensioners, Don Tomas Madela na may 62 pensioners, Don Awatamin Salvacion na may 228 pensioners. Ang inyo pong payout ay magaganap po sa alauna ng hapon. At saan po ba kayo pupunta? Sa LGU ng Bayombong DepEd Gymnasium. At yan po ang kumpletong balita sa ating Social Pension for Indigent Senior Citizens. Lahat po ng iyan ay nakaresibo po at hindi na po kayo makapagsabi na scam itong aking ginagawa. Fake itong aking binavlog. Bakit ako magkakalas ng laway para lamang po magawa ng fake news? Hindi ko po magagawa iyan. Dahil ito po ay pawang katotohanan lamang. Dahil gusto ko pong ihatid, ipabatid ang aking pagmamahal sa aking mga minamahal na senior citizens. Kasi my mom and dad is also a senior citizens and I am letting them learn about the vlogs sa ganito mga balita na dapat nilang malaman.
And now, if nagtatanong ka, "Sir, bakit wala po ang aming lugar dyan sa inyong listahan?" So, ang gagawin niyo po kung hindi niyo po nakita dito is pumunta kayo sa pinakamalapit na barangay sa inyo at tingnan ang updates sa inyong social payout, social pension payout. Baka po ikaw ay natanggal na or baka po yung barangay ninyo hindi masyadong nagpo-post dito sa online but nagpo-post sila sa inyong barangay. So, dapat niyo pong gawin iyon. And may policy po ang social pension when it comes to payout. No requirements, no payout. Kahit na may requirements pero kulang, hindi ka pa rin makakuha ng inyo pong pensyon. So now, I'll be telling you all the requirements needed para po sa inyo pong payout. And you must hear this one. Let's go. For indigent senior citizens. Kung senior citizens or benepisyaryo ang kukuha ng kanyang payout, isang malinaw na photocopy or Xerox ng senior citizens ID na mayroong tatlong original na pirma or thumb mark katulad sa ID ng senior citizens. Paalala, panatilihing presentable ang mga dokumento, ilagay sa plastic envelope nang iwasang magusot. Huwag bilutin ang mga papel at siguraduhin pareho ang pirma o thumb mark base sa senior citizens. Kung authorized representative ng senior citizens or benepisyaryo ang kukuha ng pensyon, isang malinaw na photocopy ng ID ng senior citizens at lagyan ng tatlong orihinal na pirma o thumb mark katulad ng nasa ID ng senior citizens. Authorization letter na nagmumula sa MSWDO, CSWDO, at OSCA na mayroong orihinal na pirma nina MSWDO, OSCA, senior citizens at authorized representative. Isang malinaw na photocopy ng government-issued ID gaya ng SSS, updated PhilHealth ID, Barangay ID, UMID, Voter's ID, updated voter certification, updated police clearance ng authorized representative at lagyan ng tatlong orihinal na pirma o thumb mark katulad ng ipapakitang ID. Paalala, siguraduhin pareho ang lagda, thumb mark ng senior citizen, benepisyaryo at authorized representative base sa kopya ng government-issued ID na presenta. Kumpletuhin ang mga hinihinging lagda, thumb mark sa authorized letter, iwasang magusot at huwag bilutin ang mga dokumento.
Kung namatay na ang benepisyaryo, isang malinaw na Xerox ng ID ng pensioners, warranty letter na nagmula sa MSWDO, CSWDO o OSCA na may pirma ng MSWDO, Xerox ng death certificate ng benepisyaryo na mayroong serial number, isang malinaw na photocopy ng government-issued ID gaya ng SSS, updated PhilHealth ID, updated barangay ID, UMID voters ID, updated voter certification, at updated police clearance ng authorized representative at lagyan ng tatlong orihinal na pirma o thumb mark katulad ng pinapakitang ID. Paalala, kumpletuhin ang mga hinihinging lagda o thumb mark sa warranty letter at iwasang maggusot at huwag bilutin ang mga dokumento. Kung wala ang death certificate, kinakailangan ng certificate mula sa MSWDO, CSWDO na nakasaad ng pagpatunay na ang benepisyaryo ay patay na at kasalukuyang inasikaso ang death certificate. Huwag kalimutang magdala ng inyong ballpen na itim, payong at saka tubig. At kung meron na, doon na po kayo sa payout, kinakailangan niyo pong gawin ito. Kinakailangan kumain muna kayo before pupunta sa payout. Magdala ng sariling ballpen, inumin at gamot kung kinakailangan. Baka pagdating po doon ay medyo mas ready tayo para maiwasan natin ang mga darating pang mga sakuna. At ang gagawin niyo po is magpila po, sumunod sa mga alituntunin ng payout. At yun po. At yun po ang kumpletong detalye na ating nalalaman ngayon. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsusuporta, panonood po sa ating mga ina-upload na vlogs. Umabot na po tayo sa 70,000 subscribers. Maraming maraming salamat po and God bless us all. Gawin natin 100K. Kaya ba? Salamat!